Hello, kamusta po kayo? Ah, nandito po tayo ngayon sa bayan. Market day po ngayon, araw ng Martes. Araw ng ah, tindang bayan po dito sa bayan ng Ibajay. So, pasukin po natin yung loob ng tindahan at ah, tingnan natin yung mga paninda ron. Ayan, yung yan po yung pinaka-market. Daming tao. Ito, papuntang munisipyo. Dito tayo sa main entrance. Mm, ayun. Ayan. Ibajay Public Market. Ayan. Daming tao. Ayan. Daming tao. Tindahan doon. No? May tindahan din doon. Dito sa kabila. Dito tayo sa gitna. Ganito po rito pag araw ng Martes, tindang bayan po ito. Kaya't marami pong tao. Ayan. Yan, may mga tindang kakanin, ang dami oh, oh yan. Dito sa bungad po yan pagpasok mo. Yan. Dati dito may basketball court dito nung high school days namin eh. Dito kami naglalaro ng basketball. Ngayon ginawa po itong uh, mga stall po ng mga tindahan. Ginawa po puro tindahan po yan. Oh, yan. Tapos pag araw po ng Martes, naglalatag po sila rito ng mga ayan, mga ukay-ukay. <laughs> Ayan. Ganun po ang setup dito. Daming tao, no? Ayan. Yun. Gulay, prutas. Ayan. Wala. Ayan. Puro prutas po yun. Ayan. Doon ang isdahan eh. Dami, puro paninda, gulay, prutas. Ayan. Gulay, prutas.
Dami, di ba? Ayan o. Ganito po rito kapag araw ng Martes ito sa poblasyon ng Ibajay. Ayan. Wala na halos tayong kakilala dito eh. Wala na. Hindi na natin halos kilala yung mga tao dito. Ayun oh. Lalaki ng isda oh. Oh. Ayan, isda. Ayan, isda. Oh. Isda po yun. Lalaki ng isda yung hinihiwan tatang. Ito.
Vlog ba?
Vlog lang po, vlog. <laughs> Magkano kilo tay?
four hundred.
Ah, four hundred daw ang kilo ng ano. Ayan oh, bangos oh, dami oh. Ayan. Puro isda. Ito, prutas. Ang ganda ng mga prutas oh. Oh. Mansanas. Mango. Nay, saan po galing yung mango nyo? Saan galing to?
fifty na lang yan.
Elsa, kumusta?
Mere, sumama, madam.
Ex, Doy. Sawa ni iba? <laughs> Ang daming gulay. Diba? Yan po ang ano. Ganyan po pag-araw ng Martes. Dito, yan. Dito tayo. Dito tayo lalabas sa kabila. Yan. Kabila po tayo lalabas. Yan ang lawak ng pagtinda rito. Yan, ukay-ukay. Oh. Daming ukay-ukay dito. Oh, puro ukay-ukay po yan. twenty pesos short. Dami. Alam mo saan po galing yung stocks nito eh, pero ang dami oh. Dito tayo exit. Tayo exit sa kabila. Ito po yung left side po ng market. Parang mayroon po siya ditong terminal. Terminal po ito eh. Yan.
Ito yung pinaka main road ng market. Papunta po itong uh, munisipyo. Dito naman po sa kabila, may terminal po rito ng bus. Uh, galing po ng Kalibo going to Caticlan o papuntang mga Boracay. Dito po ang terminal. Yan yung mga van po na yan, biyahe po niyan eh Caticlan. Papunta pong Caticlan yan. Ito po yung terminal. Ayan, ito, terminal. Ito, mayroong waiting area dito eh. Dito po yung waiting area. Ayan. Ayun. May waiting area po dito. Tapos yun po. Ito yung mga terminal po ng tricycle. Dito ang terminal ng tricycle. Ayan. Ikot tayo sa kabila. Doon tayo tatagos sa loob ng tindahan. Merong exit yata rito eh. Tayo dadaan. Yan, may entrance pala rito eh, ito. Mula highway, main road, papasok dito, papunta po tindahan to. Ayan. Lawak po ng palengke ng Ibajay. Yan, mga tuyo po. Pagpasok mo ng entrance dito, may mga tuyo po. Yan, ang dami. Oh. Puro tuyo po yan. Oh. Yun, tuyo. Yan, oh, kabilaan po ang tuyo. Ayan. Tuyo. Ito, mga gulay naman po rito. Ayan. Daming gulay. Kabilaan po yan. Ayan, oh. Kabilaan, puro gulay naman po rito sa area na to. Sige po. Yan, ito. Ayan, tuyo. Ang ganda, oh. Mga dilis. Ayan, dami, oh. Oh. Ganyan po pag araw ng Martes. Ang dami talagang paninda rito makikita. So yan. Puro po tuyo yan, oh. Ayan. Ganyan po kalawak ang ano na ito, market. Ayan. Ah, yan po ang palengke. Oh, di ba? Yan na. Naikot na natin. Ito, puntahan natin yung kabila. Ukay-ukay pa rin po yata to eh. Ang daming tao. Oh.
So, yan. Ang daming ukay-ukay. Puro ukay-ukay ito nakikita natin dito. Ano? Oh, ukay-ukay. Ang daming tao. Yan, tingnan mo. Puro ukay-ukay po ito. Yan, oh, puro ukay-ukay. Ayun, talagang nakatumpok ang mga tao dun eh. Exit tayo. So, dito tayo dito sa kabila. Dito tayo exit. Ito ang exit. Papunta naman po itong papunta po itong ano, tindahan. Dito po ako madalas bumili ng pandesal eh pag uh, umaga eh. Ayan, pandesal niya. Bro, kumusta na? Kabats ko po ito eh. Kaklase ko nung Leonard Castro. <laughs> Binablog ko bro.
Ah, <laughs> sige,
Oh. Sige, oh, oh. Thank you. Ito po yung ano, paradahan. Ayan, balik tayo. O yan, may saver din dyan. Oh. Ito going to munisipyo na po yan. Yan. Kahit dito sa labas, may ukay-ukay kang makikita eh. Ayan, oh, puro ukay-ukay po yan eh. Ganito po ang, uh, ito po yung ano, yung bayan namin. Ito naman mga paradahan ng mga motor dito sa harapan ng market. So yan lamang po.
Hanggang sa muli, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at panonood ng mga video dito sa ating channel.
Mainit.
Mabuhay po kayo and God bless po sa inyong lahat.